Pumanaw na ang TaiwaneseActress na si Barbie Hsu na pinakasikat sa kanyang papel bilang ShanCai sa MeteorGarden sa edad na 48 dahil sa flu-related pneumonia. Ang biglaang pagpanaw niya ay labis na ikinalungkot ng kanyang pamilya, mga tagahanga at ng buong entertainment industry. Kinumpirma ng kanyang nakababatang kapatid na si Dee Hsu ang malungkot na balita. Ayon sa kanya, nagkasakit si Barbie habang nasa bakasyon sila sa Japan nitong bagong taon. Sa kabila ng pagsisikap ng mga doktor, hindi na siya nailigtas. Sa isang emosyonal na pahayag, sinabi ni Dee, "Habang buhay ko siyang mamahalin at hindi malilimutan." Nakilala si Barbie Hsu sa MeteorGarden noong maagang ika-2000 na naging isang malaking hit sa buong Asia. Bukod sa pag-arte, pinasok rin niya ang mundo ng pelikula, musika at telebisyon, dahilan kung bakit siya naging isa sa pinakatanyag na aktres sa Taiwan. Patuloy ang pagbuhos ng pakikiramay mula sa mga tagahanga sa iba't ibang panig ng mundo. Hindi makakalimutan ang kanyang talento, karisma at ang saya na ibinigay niya sa kanyang mga taga-subaybay. Paalam, Barbie Hsu. Mananatili kang buhay sa aming mga puso.